Demonyo pa ako.
Biglain mo.
Si sir.
Oo.
Kay si sir lang yan, Kuryente.
Oo. Wala yan. Ala! Ano man yan? Nit matalaba, okay.
Ay, pag ano ha, paghusga.
Hindi yan. Wala mang volume yan.
Kaya kuryente na.
Ay, na, ano mo?
Parang nalala yun.
Ala. Hindi nga yan. Sige, biglain mo.
Siring ka na. Bak mo to.
Ala. Biglain mo nga.
Si sir eh?
Oo.
Ikaw.
Mama. Para nga, net.
No. May kung ano yung mga kaso. Bigla ko na din. Kasi mga tigikiri. Naratiya ada ko anda masano. Ako pagkakasya.
Sige nga, biglain mo, ha.
Pagkain na ito. Ay, di pa.
Ay, biglain nga. Akin ako.
Ah, madali rin ako.
Sa kamay mo muna, i-try. Sa palad mo.
Ah, tadi ah, kay nakuryente na. Ay, na, ito ginamit.
Wala nga yan. Akin na nga.
Aba.
Akin na palad mo.
Ayaw ako dito, tidiri na. Okay.
Ano ako?
Ayaw na diri, ate.
Ganyan palad mo. Ganyan palad mo. Ganyan palad mo. Ganyan mo.
Ah, nakuryente ako.
Wala nga, net. Oh.
Paano nga kuryente ko?
Kasi dinandaan mo ang hawak. Pag hawak, pag hindi mo pa hawak, makuryente ka. Pero pag hawak mo na, wala na yan. Akin na palad mo, sa palad mo muna testing. Sa palad mo nga, i-testing. Ganyan mo palad mo. Ganyan mo lang palad mo. Ipatong mo dyan sa ano. Patong mo dyan. <laughs> Eh, hindi nga yan. Wala nga yan eh. Ganyan mo kamay mo. Ganyan. Baba, dito, baba mo dito. Oh, hindi nga. Wala nga yan. Kailangan mo kasi itong gamitin. Akin na. Ganyan mo. Wala nga. Ay, dito yung isa. Yung isa. Yung isa. Wala nga yan. Oh. <laughs> Wala nga. Ako nga, ako. Ito na.
Nina.
Oh. <laughs> Huwag ka magdikit sa akin. Wala na yan, oh. Oh, wala na, oh.
Hindi ako. Hindi na makapot.
Tigda.
Ibutang.
Kakaptan na lang.
Na, ano?
Talaga eh.
Pesos.
Di ba? Na, na.
Ay, ano ba? Wala na pa nabag. Aray. Wala na, hindi na lang mamaga.
Diri na?
Wala na. Hindi, sige, kuskusan mo.
Sige lang.
Oh, wala nga. Yung ka.
Ay, magkikirila.
Pag dinidto la bukid.
Kay mga ano na kita ng mga kuryente. Kay may kuryente da kita, kuan. Kay ilaw.